So hello po, magandang buhay mga kaibigan. So ngayon po ang ating tatapikin ngayon is peste ba ang talahib sa inyong mga pananim. So ito po yung mabisang paraan kung paano po siya mapupuksa mga kaibigan. So gamit lang po ang inyong piko at bareta at uh, mabisa po, talagang wala pong chemical. Mabisang pamaraan para pamatay damo at talahib. Yan, inyo lang po siyang bubungkalin. Yan, bubungkalin nyo lang po. Bungkal po pati ugat mga kaibigan. Yan. Tapos po, inyong papagpagin. Yan. Inyo po siyang papagpagin. Yan. Yan po yung mabisang pamaraan para po patay ang talahib. Yan. So, ayan po. Inyo po siyang iipunin sa isang tabi. Yan. Titimbo nyo po, pagpag po ang lupa. Tapos, saka po nyo susunugin. So, yan po mga talahib, peste po sa ating mga pananim. Kung kayo po yung mga ka-agri, mga kaano, ka-farmers, yan. Kung kayo po nahirapan sa mga talahib, yan. So, kung ayaw nyo pong gumamit ng mga pesticide, yung mga chemical, yan. Yan po. Yan na po, napakabisa. Tuyong-tuyo na po siya. Yan. Patay na po ang talahib sa inyong mga taniman. Yan. So, hindi pa po maapektuhan ang inyong mga pananim. Yan. So, ganun po yan mga kaibigan. Yan. Napakabisa po. Bungkal. Gamit lang po ang piko. Yan. Piko. At saka po, pala. Pwede rin po ang pala. Yan. So, yun nga po mga kaibigan. Tuyo na po. Yan. Naglilinis po kami ngayon ng taniman ng kalabasa. Yan.
Dito ako bigang.
Yan.
Ay, video ko lang.
Taniman ng kalabasa. Yan po mga kaibigan. So, yan. Dito po sa bandang dulo ay talong. Yan. Talong po siya dito mga kaibigan. So, yung mga damo po is napakadali lang po na. Grass cutter lang po yan. Pero yung talahib po, kahit putulin nyo po siya, talagang sisibol at sisibol siya. So, yan lang po ang mabisang paraan kung paano po malulutasan ang inyong mga talahib sa inyong taniman. Yan po mga kaibigan. Thank you for watching.